Panibagong work week po bukas, alamin natin kung magiging maganda ba ang lagay ng panahon mula kay PAGASA Weather Specialist Benny Estareja.
Magandang araw. Para sa lagay ng ating panahon, meron tayong minomonitor po na low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Nasa higit one thousand six hundred kilometers ito silangan po ng Mindanao as of three in the afternoon. Base po sa ating analysis, mataas ang tsansa na ito ay maging isang bagyo sa loob ng twenty-four hanggang forty-eight hours, pero mananatili pa rin po sa mga susunod na araw na nasa labas ng ating area of responsibility at possible na pumasok sa kalagitnaan po ng linggong ito. Wala ring direct effect pa sa ngayon itong nasabing weather disturbance, subalit patuloy po natin itong i-monitor. Ang mga nagpapaulan sa atin sa ngayon ay ang shear line o yung banggaan ng mainit at malamig na hangin over Aurora and Quezon provinces, habang meron naman tayong northeast monsoon or amihan dito po sa Northern Luzon, kabilang na ang Batanes and Babuyan Islands, meron tayong mahihinang ulan, habang may mga isolated light rains over Ilocos Region, Cordillera Region, and the rest of Cagayan Valley. Over Metro Manila and the rest of the country, asahan pa rin po sa hanggang bukas ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan, nasasamahan lamang ng mga saglit na pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. Meron din, meron din po tayong gale warning naman or matataas na mga pag-alon dito sa may Northern Luzon, epekto po yan ng northeast monsoon. Sa Batanes hanggang limang metro, habang sa may Ilocos Norte at sa hilagang bahagi po ng, uh, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, meron tayong hanggang four point five meters na siyang delikado po sa maliliit na sasakyang pandagat, lalo na sa mga nangingisda. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Benison Estareja, magandang araw.